Tuturuan kita kung paano mo i-structure yung content mo para makakuha ito ng maraming views at followers. Dapat na ang content ay may tatlo na ito: Hook, value, at call to action. Okay? Number one, hook. Dapat doon sa first three seconds ng video mo ay makuha mo kaagad yung atensyon ng audience mo para panoorin nila ng mas mahaba yung video. O kaya naman ay tapusin ang video. Okay? Number two, value. Kapag sinabing value, pwede yang educational value or entertainment value. So tuwing gagawa ka ng content, iisipin mo kung anong value ang makukuha ng audience mo o kung ano yung mapapala nila kapag pinanood nila yung video mo. Number three, call to action. Diba sa huli ng video natin, lagi nating sinasabi na like and share, follow for more. Yan yung tinatawag na call to action. Dapat meron ka niyan para alam ng audience mo kung ano yung susunod nilang gagawin pagkatapos nilang panoorin yung video o kung paano uli sila makikipag-engage sa'yo.